Guys, nindot kaayo ang panahon karon. Bisan siya tugnaw, kahit malamig, kahit malamig siya, pero maganda ipang maganda ano, maganda iwas ng ating mga car. Dahil mainit siya, may araw. Kaya ayan guys, oh. Pakintabin natin ang ating mga kotse. Pakintabin kasi napuno na ito ng lapok guys, oh. Tingnan mo. Puno siya ng putik. Kasi na-stuck yung sakyanan ko nung isang gabi doon sa ano, sa likuran ng bahay ng pasyente ko. Kaya ayan guys. Ayan. Linis-linis pa tayo dito. Mainit guys, pero malamig siya. Pero okay lang. Kasi kahit malamig, mainit, maar may araw. Maganda pa rin siya. Ano nang, kahit maaraw siya, uh, kahit malamig siya guys, okay lang kasi maganda yung ano, maganda yung panahon. Oh, di ba? Yan. Kaya hinuhugasan ko yung kotse ko guys kasi ang dami ng dumi-dumi. Ayoko yung kotse na marumi. Tsaka habang hindi pa siya nag-snow, labahan, lab i-wash ko muna ang aking kotse habang wala pang snow. Kasi once na mag-snow na, ayan, marumihan na naman ito. Madumihan naman ito guys pag walang snow. Diba? Ganun lang yan guys. Ganun lang yan. Linis, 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 linis. Mahal kasi magpaano ka, magbayad ka ng car wash. Nako, fifteen dollars. Sayang, mahal. Sayang guys. Mahal magpa-car wash dito guys, mahal.
So, yan guys. Pakintabin natin ang ating mga windows, glass windows. Yan guys. Maganda yung makintab para klarong-klaro pag mag-drive tayo, di ba? Oo, gusto ko yung gusto yung gusto ko yung klarong-klaro talaga. Clear na clear siya. Di ba guys? Maganda yung clear na clear. Tayo nagda-drive. Hmm. Ganun lang yan. Para pag para pag para magwara-wara ako guys, klarong-klaro na ang ating ating salamin, di ba? Oo. Ganun lang yan. Sana hindi na siya mag-snow, guys. So, yan. Sana hindi na tayo mag-snow, mag-snow dito. No? So, ayan guys. Tapos na akong naglinis aking kotse. Tapos na siya guys. Ayan, shiny shiny na siya. Okay na guys? Shiny na ba ang aking kotse guys? Ayan. Diyan banda, hindi ako makaabot. So, ayan, okay na. Medyo malinis na ang konting. Ma medyo malinis na ang kotse ko ng konti guys. Ayan. Okay, uwi na tayo. Ang ganda ng oh, ang ganda ng ang ganda ng araw guys. So yan, bye-bye. Thank you, thank you. Mwah.